Makasaysayang araw po. Ako po si Xiao Chua, isang public historian dito sa National Library of the Philippines para sa Mayo, Buwan ng Pamana. Alam niyo po, ang National Library po ay naglalaman ng milyong-milyong mga aklat. At isa po sa pinakamahalaga sa mga aklat na ito ay ang pinakaunang aklat sa wikang Tagalog na inilimbag ng isang Indio o ng isang naninirahan dito sa Pilipinas o tumubo dito sa Pilipinas. Wala pong iba kundi itong librong pag-aaralan ng mga Tagalog ng wikang Kastila ni Tomas Pinpin. No? Ito ay inilimbag matapos ang Doktrina Kristiyana na naglalaman ng Spanish, Tagalog at saka wikang baybayin ng mga panalangin o sulat na baybayin ng mga panalangin. Pero ito po yung unang-unang ginawa ng Pilipino kasi ito pong Doktrina Kristiyana ay inilimbag ng mga Dominikanong praileng Espanyol sa tulong ng mga Chino. Well, pinapalagay po na si Tomas Pinpin ay meron ding dugong Chino dahil sa kanyang apelyido, Pinpin. Oh, pero ang nakakatuwa po dito ay ang aklat na ito ay isinulat at inilimbag noong tinatayang 1610 or 1619. Ano man po yun eh, talagang napaka 1600s pa, napakatagal na. At makikita ho natin eh, sa sobrang kalumaan po ng aklat na kopya dito sa National Library, ito po'y original mismo, no? Ay nababalot na po ito sa Mylar, no? Para ma-appreciate pa natin yung mismong ano na ito, itong mismong kayamanan na ito at pamana sa ating bansa, no? Bagamat ang ano, no, kung titingnan mo ang ano na ito, ang aklat na ito ay kasama nung aklat na pinrint ni Tomas Pinpin sa wikang Espanyol, yung Arte y Reglas de la Lengua Tagala. At itong librong pag-aaralan ng mga Tagalog ng wikang Kastila, ito po ay actually pinaprint niya sa kanyang assistant na si Diego Talaghay. At ito po ay kanilang inilimbag sa kanilang palimbagan sa Abucay, Bataan. Kaya makasaysayan po ang Abucay, Bataan dahil kay Tomas Pinpin. At kaya nga po eventually si Tomas Pinpin po ay tutungo sa Pila, Laguna upang yung mga Pransiskano naman ang kanyang tulungan para sa kanilang mga paglilimbag. At eventually itong si Tomas Pinpin ay ililimbag yung Vocabulario de Lengua Tagala ni San Buenaventura. So si Tomas Pinpin Ang pinakaunang Indio-Pilipino na tagapaglimbag ay buhay na buhay po ang kanyang pamana dito sa Pambansang Aklatan ng Pilipinas. Kaya, halina po kayo dito. Ako po si Xiao Chua, marami pong salamat at mabuhay tayong lahat.